Yun mga boss, kamusta? Kamusta? Meron naman tayong tanong dito, no? Ito ang pinakamahalagang tanong na nabasa natin. So, ang tanong niya, Boss, paano ba nalalaman yung shape ng face?
Yago Beats, you drive me crazy.
Yun! So, sasagutin natin yan. Malalaman natin ang sukat ng face sa forehead, cheekbone, saka sa jawline. So, meron tayong diagram dyan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, boss, ito pag round yung face, no? So, makikita nyo, eh, obvious naman. Medyo magkasukat yung jawline, then yung, yung cheekbone, saka yung forehead. So, medyo nagkakaroon ng shape na bilog. So, yan yung mga uh, round face naman. So, ito pa. Ito naman, yung diamond face, no? Makikita nyo yung sukat ng forehead saka ng jawline, eh magkasukat. Kaya nagkakaroon ng shape na diamond. Makikita nyo sa diagram na yan. Yan naman yung sa diamond. Ito naman yung triangle. So yung forehead niya napakaliit, no? Tapos yung jawline niya napakaluwag. Ganun. Tapos yung cheekbone niya, eh halos mas malaki yung ano, yung jawline doon sa cheekbone. Kaya makikita nyo may shape na triangle. So may ito naman yung rectangle, oblong. Yan, makikita nyo sobrang same yung sukat ng forehead, cheekbone, saka ng jawline. Yan. Ito naman yung oval. So ito medyo slight laki lang ng konti sa uh, cheekbone natin, yung forehead, saka yung jawline. Pero alam nyo ba mga boss, oval ang perfect na mukha ng tao. Kaya kahit anong hairstyle ang uh, i-style nyo sa oval face, eh babagay sa inyo.
Yago Beats, you drive me crazy.
Kaya swerte nyo kung meron kayong oval face. So boss, ito naman yung square face, no? Yung forehead, cheekbone, saka jawline magkakasukat. Kaya nagkaroon siya ng square face. Kaya tutok lang dito sa Barbero Boss para naman bigyan namin kayo ng tips sa mga hairstyle nyo. Depende yan sa mukha nyo, no? Para alam nyo na pagpunta nyo ng barbershop nyo, eh alam nyo na sasabihin nyo sa mga barbero nyo. Para hindi na kayo mag manghuhula pa kung anong gustong hairstyle nyo. Kaya sundan nyo lang kami dito sa Barbero Boss! You know!